Magandang araw mga ka-J M T. At ngayon nga po ay nagpapadede itong aking inahin. Kapag po may naririnig kayong mga umiiyak na biik kapag nagpapadede ang inahin, yun po yung mga hindi nakakadedeng mga biik. Kaya po ang gagawin nyo, idadait nyo mismo dun sa dede ng ating inahin para po makadede rin sila. Kasi sila po yung mga naaagawan ng mga malalaki. Kapag po hindi natin ginawa yung ganun, yun po ay mamamayat sila. Ayan guys, dito sa video ito ay mga tulog na po yung aking mga biik dahil uh, katatapos lang pong magpadede ng inahin. Mapapansin nyo guys, talaga pong uh, medyo maliliit ang bulaw natin ngayon dahil nga po uh, medyo tipid po sa kain ng ating inahin dahil po sa sobrang mahal ng feeds dito sa aming lugar. Pansin nyo naman po ay napakataas talaga ng feeds ngayon.
Yan, ito guys, tulog po mo, tulog yung mga bulaw natin. Ito namang inahin, hindi pa nagpapadede. Gutom na tong mga mga biik. Oh,
Yan, dito guys, yan, naapakan nung inahin yung ating isang bulaw. Kaya yun, dun muna siya sa tabi para hindi naman naaapakan ng ating inahin. Dahil yung inahin po ay walang pakialam dun sa kanyang anak.
sira na pati yung likod ng kulungan. Dito tayo kumukuha ng tubig.